Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang nag-iwan na naman po. Nag-iwan na naman po ng marka sa mga netizens na naging sagutan po ni Aldenrichards sa kanyang recent interview, kung saan si Alden nga po ay umamin na siya po ay natatakot tumanggap ng panibagong proyekto. Hindi lamang po dahil sa Hello Love Goodbye, hindi lamang po sa kung ano-ano pang mga proyektong kanyang nagawang successful din naman po, no? Pero ito ho ay ang talagang tumabo po ng atensyon ng lahat ay dahil sa kanyang personal na dahilan na talaga nga naman pong walang ibang itinuturo kundi ang isang Maine Mendoza. Ano nga bang nangyari? Yan po yung mga pag-uusapan natin. Pag-uusapan din po natin ngayong araw, ito nga pong pinagpipilitan nila na ang isang Maine Mendoza nga raw po ay di umano nasa labas ng ating bansa, ano? At kasama nga raw po nila Panot. Ngayon, ang dami nga pong nagsisend sa atin ng picture. Mr. Pinas, lantaran na naman ang kanilang pinaggagawang panloloko. Tignan nyo po itong picture na ito. Yung mga pictures na mga pictures pong ilalagay namin sa video na ito, yun po yung inyong dapat mong tignang mabuti. Okay? At kayo pong humusga kung si Maine Mendoza nga ba talaga ito or ibang tao. <laughs> Lahat po yan ay pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, hindi hindi po natin palalagpasin ang mga ganyang pangyayari sa kanila, no? At bago nga tayo magpatuloy, pahayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, na ano pang hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At kung marami ka pang kilalang mga Alden fans na hindi pa po nakasubscribe sa atin, ako, sabihan nyo na sila at sabihin nyo sa kanila na magsama-sama tayo rito. At narito nga po ang komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kanina lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Elisa Sacro. Sabi niya rito, sumali na naman ang mga magulang ni Maine sa sarsuela. Pinabubulaanan nila na hindi daw nanligaw si Alden. Bakit may kasalan? Pati sa ibang bansa, ano, may kasalan, nabayaran na at natakot siguro sa Konggay, ano, at sa ama ni Atay na maraming koneksyon. Siyempre, pero di namin malimutan ang mga sinabi ni Daddy Bay at Tatay Dub noon, ano, Father's Day na nagsalita sila tungkol sa baby. Hindi pa hindi pa sila nagsasarsuela, no, at malaya pang management sa GMA. Tapos ngayon iibahin ang mga sinasabi, ano, ang galing naman nila bumabaligtad, ano, halata na ang mga binayaran, ano, at may takot, may connection sa matataas sa gobyerno. Sana hindi nila binoto, no? Pang sarili lang ang pakinabang, ano, hindi pangmasa. Thank you so much po sa inyong komento at pang-real talk na rin po, no? Thank you so much po. Sa nawa nga po ay magising sila. At para naman po sa ikalawa nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Jean Cordero. Sabi niya rito, "Happy weekend, Mr. Pinas. Thanks sa updates regarding Maine and RJ. Ano? Evil begets evil. Diba? Kaya kung ano man ang kasamaan na ginagawa nila kay RJ and Maine, ano, may palit na kasamaan din sa buhay nila. Huwag nilang antayin na darating ang unos, ano? Magbagong buhay na sila. Kasi marami na ang mga hindi maganda sa ating mundo. Diba? Pinapakita ni Lord ang galit niya through sa kalikasan. Kasi nga, ang mga tao ay kasamaan na ang ginagawa sa kapwa. Signs na ayaw ni Lord ang mga kasinungalingan at gumagawa ng kasamaan sa kapwa. Kaya buksan na nila, no, ang mga isip nila kung bakit nangyayari itong mga pangyayari ngayon sa ating mundo. Gumawa sila ng kabutihan at manikluhod sa Diyos. Huwag yung panggagamit sa kapwa. Ingat and God bless Mr. Pinas. And God bless you rin po, Miss Jen Cordero. Well, ang gusto ko lang pong i-highlight doon sa sinabi ninyo ay yung evil begets evil. Ibig sabihin po, no, kung ano man pong kasamaan at kalokohan, ano, na pinagagawa nila sa kapwa, eh babalik at babalik din po sa kanila. Magbubumerang din po yan. Di ba? Thank you so much po sa inyong mga sinabi. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Emoto Rich Child. <laughs> Hindi ko alam kung tama yung pagkakabasa ko. Emoto Rich Child, ano? Sorry kung mali man po yung pagkakabasa ko. At ang sabi niya nga rito, Pinas Showbiz News ngayon, ano, salamat sa update kina Maine at kay Alden. Sir Pinas, tanong ko lang, bakit po si Julia Montes hindi siya nag-promote ng movie nila ni Spotted, ano, na Topak? Topak ba yun? Di po ba siya ang leading lady ni Panot, ano? Doon na noon pa po, ano, di na po siya napili, ano, na makasama ni Alden sa pelikula. Pero bakit ngayon nakailang premiere na sa ibang bansa, no show siya, no? No promotion kasama ang si Panot, sino na imbis na Siya ang kasama dahil leading lady siya ni Bakling, ano, ay si Menggay ang sinasabing kasama na sa ibang bansa, sa USA, promotion movie nila. Samantalang yung movie nila ni Alden sa October pa na ipapalabas, ang totoo, eh, dikit na siya kay Alden at Sweet Sweetan, no? Sweet Sweetan Kuno. Bakit ba? Julia Montes, ano? Dahil ba mas pag-uusapan kapag si Alden ang kadikit mo, no? At sisikat kung si Alden ang kasama. Well, magpaka-real talk na lang tayo dito, no? Emoto. <laughs> Magpaka-real talk lang tayo dito. Totoo naman yun na mas pag-uusapan kapag kay Alden siya dumikit at lalong hindi pag-uusapan kay Panot. Nakita niyo yung nangyayari? Kapag si Maine Mendoza at aldenrichards ang nagsama, eh talagang wala na po, hindi na mapag-uusapan ng kung sino pa mang mga artistang gusto nilang pasikatin pa at bigyan ng pagkakataon. Diba? At least nakikita niyo po yun. Maraming salamat po, ano? At ngayon, pag-usapan natin ang larawang ito. Ito po ay tinuturing nilang si Maine Mendoza. Yan, yung picture na yan, ano? Pinagduduldulan po nila sa social media na si Maine Mendoza nga raw po yan na nasa Texas daw po ngayon, kaya po wala sa EAT at kaya naman daw po ay makikita sa ibang bansa, ano, na nagpo-promote daw po ng pelikula nitong si Panot. Ngayon, yan nga po yung mga picture na lumalaganap ngayon sa social media. Ang dami nagsasabi na, Mr. Pinas, tignan niyo po itong picture na ito. Si Maine Mendoza po ba talaga ito? Ang masasabi ko lamang dito, sa sobrang tagal na po nating sumusuporta, sa sobrang tagal na po nating talagang hindi lang sumusuporta eh, kung hindi tumatangkilik, ano, kay Maine Mendoza at kay aldenrichards. Ultimo dulo ng buhok na Maine ay kabisadong kabisado po natin. Kung marami pong magsasabi, ano, na si Menggay nga po yung mga nasa larawang iyon, ano, ang masasabi ko lamang po dito, gamit na gamit na naman po ang pangalan ni Menggay. Pangalawa, kung sa tingin po nila si Menggay po yung ganong nasa picture na yon ay medyo malayo-layo po. Alam mo natin yung beauty na meron po ang isang Maine Mendoza na napakalayo po talaga sa mga larawang kanilang ipinakikita. Ngayon, ganito lang po yon. I-connecta po natin ngayon dito po sa nagiging usapan sa Twitter kung saan si aldenrichards ay umamin nga po na natatakot po siyang tumanggap ng panibagong proyekto. Ang una po niyang sinabi ay nakasentro po dito. Nakasentro po siya dito sa kanyang sinabi na ito pong si aldenrichards ay natatakot pong kumuha ng pelikula dahil po sa naging record daw po ng Hello Love Goodbye. Ang dami raw pong record breaking na nangyari doon. So natatakot siya na baka sa mga susunod na proyekto ay flop, no? Pero bukod nga riyan, si Alden din po ay umamin, ano? Siya po ay umamin at nagsabi rin naman po na Hindi lang dahil doon, kundi dahil na rin sa personal kong kagustuhan, sa personal kong buhay, ano? At marami nga po nagsasabi na talagang pinahahalagahan ng isang Aldenrichards si Maine Mendoza. Ano nga ba nangyayari? Sa tuwing kasing mayroon pong proyekto ang Aldenrichards, ito ho, ating picture na yun, <laughs> sinasabi ko sa inyo. Layo ho, di ba? Balikan ko lang. Sa tuwing meron pong proyekto si Aldenrichards, ang dami-dami pong nangyayari sa buhay ni Maine Mendoza na talagang ginagamit po, no? Ginagamit po ang pangalan ni Menggay, kaakibat po at kakabit ng kakabit po ng pangalan nitong si Panot. Sa tuwing meron pong proyekto itong si Aldenrichards. Tama nga po yung nag-comment kanina. May proyekto nga naman itong si Panot at kasama nga po si Julia Montes. Pero bakit todo-todo effort itong si Julia Montes, ano? Dito po kay Aldenrichards? It's because of the number one is the fame. Di ba? Hinding-hindi po makakamit ang isang Julia Montes na mapag-usapan siya, no, kung siya po ay didikit lamang po kay Panot. Talagang sabihin na po natin budget meal lang talaga yung <laughs> sa kanila doon, 'di ba? Kasi nga alam naman nila from the very beginning na sa paggawa ng pelikulang ito wala naman talagang kikitain ito, 'di ba? Maraming maraming salamat po sa inyong mga komento at sa inyong mga naoobserbahan. Marami pa tayong pag-uusapan maya-maya lamang, ano? Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.